Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayon ay isang magandang araw para ituon ang iyong pansin sa pagpapabuti ng sarili. Maraming oportunidad ang nagbubukas kung magiging mas determinado ka sa iyong mga plano. Iwasan ang impulsive na desisyon. Para sa mga single, maaring makilala mo ang isang taong magpapakilig sa iyo. Para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para pakinggan ang iyong kapareha. Ang komunikasyon ang susi ngayong araw. Bigyang pansin ang iyong katawan, mag-ehersisyo at huwag kalimutang mag-hydrate. Bantayan din ang iyong tulog. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, nine, fifteen, twenty, twenty-five at thirty-one.
Taurus,
Mag-ingat sa paggastos ngayong araw, Taurus. Ang pagiging praktikal ay magbibigay ng mas maayos na kinabukasan. Magtiwala sa iyong kakayahan, lalo na sa trabaho. Ang katapatan ay mahalaga ngayong araw, lalo pagdating sa usaping pag-ibig. Kung may gusot sa relasyon, ito ang tamang oras para ayusin ito. Para sa mga single, magbukas ng pinto para sa bagong pag-ibig. At sa iyong kalusugan, panatilihin ang balanseng pagkain, iwasan ang junk food at uminom ng mas maraming tubig ngayong araw. Ngayong araw rin, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, six, thirteen, twenty-one, twenty-eight at thirty.
Gemini,
Magiging aktibo naman ang mga Gemini sa araw na ito, kaya't gamitin ang araw na ito para sa mga ideya at proyekto. Mag-ingat lamang sa mga overthinking. Maraming mga Gemini ngayong araw, dami-daming iniisip. Kaya kailangan mong mag-focus kung alin ang mas mahalaga. Para sa mga single, sa usaping pag-ibig, maging bukas sa posibilidad ng long distance na relasyon. Para sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para sa adventure o bagong karanasan kasama ang iyong kapareha. Para sa kalusugan ngayong araw, alagaan ang iyong mental health, subukan ang meditation o deep breathing exercises. Lalo pa na sa araw na ito, marami sa inyo ang dami-dami ninyong iisipin. Kaya mahalaga ngayong araw, maging kalmado. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, eight, twelve, nineteen, twenty-four at twenty-nine.
Cancer.
Malakas ang intuition ng mga Cancer sa araw na ito. Magagamit mo ang mga ito sa mga mahahalagang desisyon. Makinig sa iyong nararamdaman at huwag magpadalos-dalos. Sa usaping pag-ibig, ang iyong emosyon ay maaring maging matindi sa araw na ito. Para sa mga single, makakahanap ka ng inspirasyon sa isang tao sa paligid mo. Para naman sa may asawa, maging kalmado at unawain ang iyong kapareha. Ang asawa mo kung ano ang mood niya ngayong araw. Para naman sa iyong kalusugan, bantayan ang stress level, mag-relax at huwag hayaan itong makaapekto sa iyong kalusugan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay five, ten, seventeen, twenty-two, twenty-seven at thirty-two.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo,
Maghanda para sa isang araw na puno ng excitement at energy. Gamitin ito sa mga proyekto o gawain na mahalaga sa iyo. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, magiging charming ka ngayong araw, kaya't marami ang maaakit sa iyo. Para naman sa may asawa o nasa isang relasyon, sorpresahin ang iyong partner para mas mapatibay ang inyong connection. Sa usaping kalusugan, bigyang pansin ang iyong likod at posture sa araw na ito. Mag-stretch upang maiwasan ang pananakit ng likod. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay one, seven, fourteen, nineteen, twenty-six at thirty.
Virgo,
Magiging maganda ang araw mo kung magiging maayos ang plano mo sa araw na ito. Siguraduhin ayusin ang iyong schedule. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, posibleng makilala mo ang isang taong seryoso sa relasyon. Para naman sa mga nasa relasyon, iwasan ang pagiging perfectionist at unawain ang iyong kapartner sa araw na ito. Merong mga hindi pagkakaunawaan ngayong araw at ito ay dahil sa mga selos-selos. At sa iyong kalusugan, iwasan ang sobrang pagod sa trabaho, maglaan ng oras para makapagpahinga, huwag abusuhi-, abusuhin ang iyong katawan. Kaya kailangang magpahinga ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay two, nine, sixteen, twenty, twenty-five at thirty-one.
Libra,
Ang iyong kakayahan sa pakikipag-ayos ay magiging mahalaga ngayong araw. Magtiwala sa iyong mga desisyon, lalo na sa mga personal na issue. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, makakakita ka ng potensyal na romantic connection sa isang social event ngayong araw. Para naman sa mga nasa relasyon, oras na para pag-usapan ang long-term plans ninyo. Maglaan ng oras para makapagbanding sa iyong minamahal ngayong araw. Sa iyong kalusugan naman, bantayan ang iyong kalusugan, lalo na ang iyong lalamunan. Iwasan ang malamig na inumin kung kinakailangan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay four, eight, fifteen, nineteen, twenty-seven at thirty.
Scorpio.
Panatilihin ang focus sa iyong trabaho ngayong araw, Scorpio. May positibong resulta ang iyong determinasyon. Ngunit huwag kalimutang magpahinga. Marami sa mga Scorpio ngayong araw ay lulong sa trabaho kaya kailangang ingatan rin ang iyong pangangatawan. Para sa mga single, isang taong mula sa iyong nakaraan ang maaring bumalik. At para naman sa mga nasa relasyon, siguraduhin may balanse sa pagitan ng trabaho at personal na oras. Sa iyong kalusugan ngayong araw, maglaan ng oras para sa ehersisyo. Magandang simulan ang araw sa simpleng workout. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay three, six, thirteen, eighteen, twenty-four at twenty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Sagittarius,
Ngayon ang tamang oras para sa adventure o pag-explore ng mga bagong hobbies, Sagittarius. Panatilihin ang positibong pananaw sa kabila ng mga hamon. Meron kasing mga hindi inaasahang problema na maaaring dumating sa araw na ito, kaya kailangan mong manatiling matatag. Para sa mga single, maaaring makakilala ka ng isang taong adventurous na katulad mo. At para naman sa mga nasa relasyon, magplano ng short getaway kasama ang iyong partner para kayo ay makapag-usap ng maayos, makapag-bonding at maramdaman ninyo ulit kung bakit kayo nahulog sa isa't isa. Ang iyong kalusugan, bantayan ang iyong joints o mga buto-buto. Huwag mag-overexert ng mga physical na gawain dahil merong mga mabibigat na bagay na maaari na ma-push masyado ng mga Sagittarius at magkaroon kayo ng sakit ng iyong pangangatawan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay five, nine, fourteen, twenty, twenty-seven at thirty-two.
Capricorn,
Ang iyong sipag, Capricorn, ay mapapansin ng iyong mga kasamahan sa trabaho ngayong araw. Panatilihin ang focus sa iyong mga ginagawa upang maabot ang iyong mga layunin. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, iwasang maging masyadong seryoso. Mag-enjoy sa proseso ng pakikipagkilala. Para naman sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras para sa quality time kahit busy kayo, pagtuunan ng pansin ang iyong mga minamahal. At sa iyong kalusugan, bigyang pansin ang iyong mga tuhod at mag-practice ng tamang pag-upo o pagtayo dahil merong iba sa araw na ito maaring sumakit ang mga tuhod. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay one, six, ten, eighteen, twenty-three at thirty.
Aquarius,
Huwag matakot, ipahayag ang iyong mga opinyon sa araw na ito, Aquarius. May suporta kang matatanggap mula sa mga malalapit sa iyo. Para sa mga single, isang platonic na relasyon ang maaaring maging romantiko. Isang dating kaibigan na maaaring makita mo sa ibang pamamaraan ngayong araw. At para sa mga merong asawa, nasa relasyon, ipakita ang iyong pagiging thoughtful sa simpleng paraan ngayong araw. At uminom ng mas maraming tubig upang mapanatili ang hydration sa araw na ito, lalo pa ang init-init ng panahon. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay two, seven, thirteen, twenty-one, twenty-five at thirty-three.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Panahon na para bitawan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong growth. Mag-focus sa mga bagay na nagbibigay ng inspirasyon. Sa usaping pag-ibig para sa mga single, iwasan ang paghabol sa maling tao. Para sa mga nasa relasyon, maging open sa pagbibigay ng suporta sa iyong kapareha. At para naman sa iyong kalusugan, maglaan ng oras para sa iyong mental relaxation tulad ng yoga o pagbabasa. Kailangan lang ng pahinga sa araw na ito, Pisces. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay four, eight, twelve, sixteen, twenty-two at twenty-nine. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.